guys. Nagbuka ko kahon. Kasi ako ni isa ka dito sa sunod. Eh. Wala ni isubuhan dali guys. Pero buwi pa ni guys. Ako, ako ni siya ibabaw sa amin. Iba Abuhan. Kaya nung maugay ni siya. Kani siya. Kani Kaya pa ni siya. Basa yung minimum sa probensya. Pagbuka o kahoy matahoy. Kaya mahal ang Saka ito mo no, na kami na lamang dito sa aming bukid sa bukid ng mga kapatid na mga lalaki na siya di pa niya nagkahanap mas na kay ang bawat bangan mo kung ano niya uchita ang bawang na rin usap mo palito ang kahoy na palibot ng kahoy uchita piso sa bangan na rin ang Bohong, abu benci. Trehandi, doh kali tu, trehandre, si burung. Kay, tu luka banget di. One, tu, tu kurtinah, tu kurtinah untuk luka banget. Jadi bohong empat pastai. Mana siapa, mana yang tahu ceri? Iya, yang maksipat orang ini? Doa tu sah, buat untuk naik kekagihan, ngahwiwi. para pwede na naman ma-open ang oras pa Aray pa ako, sakit eh Ayan siya, ako rin siya para para na yung nasa abuhan pwede to lang lang po sa ibabawid ng Kaya naman may na ito kahoy yan ang nasa abuhan sa kay maugara man siya o kaya sigiglong at sigiglong na din nasa taas ni, maugara na siya sa init sa init sa malayo hindi ko ibuhat sa araw pero ang adlaw manggot guys kay muulan, mapalit lang ulan, yung init, mapalit ulan init e, mo na nga tapos kayo magbuhat anak ka panahon, buhat init ang mga kapit ng ko kaya diretsyo na lang ang mga sa mga buhat Kapit na? Oo Kasi ha, nana 50 days Dali nga naku hibis Sa aming Sa aming kubuhan na kapit to oh, ano na Marcia. Sundok. Oh, kan siya. Nigdo. Nigdo na ni to. To sa buhay. Yan. Bugat